Palawan South ang kanilang pagnanais na maging kaisa sa isinagawang aktibidad na INC Giving bilang pagpapakita ng malasakit at pagmamahal sa kapwa. Ito ay pinangunahan ng kapatid na Carlo Francisco, tagapangasiwa ng distrito. Masayang tinungo ng mga kapatid ang Leoncio General Hospital upang personal na ipaabot ang mga munting handog na coffee tumblers para sa mga doktor, nurse at mga staff ng ospital. Masayang tinanggap ng mga empleyado ng Leoncio General Hospital ang mga munting handog na coffee tumblers na siyang naging daan upang maipadama ang taus-pusong pasasalamat sa pagkilala sa kanilang mga dedikasyon sa paglilingkod bilang mga lingkod bayan sa larangan ng medisina.
Masayang-masaya po kami dahil kami ang napili ng iglesia na bigyan ng sa gift giving nila ng mga tumbler. So parang first time din po namin parang nabigyan ng halaga ng sa lipunan na ngayon ay hindi kami ang namimigay kung hindi kami po ay nabigyan. Kaya maraming maraming salamat po sa Iglesia ni Cristo dito sa South ng Palawan po.
Ang aktibidad na ito ay nagdulot ng ibayong saya at inspirasyon sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na muling pinatibay ang hangaring maging laging kaisa ng pamamahala sa lahat ng mga gawain sa loob ng Iglesia ni Cristo at patuloy na tumulong sa kapwa bilang pagtupad sa mga aral ng Panginoong Diyos. Mula po rito sa Brooke's Point, Palawan South, ako po si kapatid na Jenny Lynn Hamor para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Jenny. Abangan po ninyo mamayang alas 6 ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live ang pagtatalaga sa mga gusaling sambahan sa mga distrito ng Nueva Vizcaya at Quirino at ang pagbabautismo sa mga nakatugon sa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo sa distrito sa Edmonton sa Canada. At yan po ang INCTV News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang hapon po.